Hello, magandang gabi mga lalabs, mga vayots, magandang gabi din Pilipinas, Luzon, Visayas, in Mindanao at sa mga kapwa ko din OFWs around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat, no? At ito, pag ang ating topic ngayon eh <laughs> ala, butakal pala si Marcos Sr. noon, buhay pa. Dami pala. May mga anak pala siya sa labas, may mga putok siya sa, ay, pinutok siya sa buho noon, no? So, hindi lang pala si Marcos Jr., si Imee at saka si Irene ang kanyang mga anak, no? Or siguro sila yung anak sa legal na asawa kay Imelda Marcos dahil hindi man sila naghiwalay, no? So, ayon dito sa balita na kumakalat, mga lalabs, mga vayots, no? Itong babaeng nagngangalang Annalisa Josefa Cor na nakapag-asawa ng isang ibang lahi o Australian ay kinasuhan, mga lalabs, mga vayots, dahil sa umano'y pang-aabuso sa kapwa pasahero sa loob ng eroplano dahil lasing, no? So, ayon dito sa itong EP na to, no? Balita. Ito. Ayan. Yan yung babae, kapatid, half sister ni Bongbong Marcos. No? Sabi dito, Australian woman who says she is the Philippine president's half sister appear in court, no? Kasi ang pangalan ng kanyang nanay din ay si Sydney. Tawag dito. <clears throat> So, basahin natin mga lalabs, mga vayots, no? Umano'y half-sister ni BBM or PBBM kinasuhan dahil sa panggugulo sa eroplano. Inakusahan si Annalisa Josefa Cor ng pananakit sa kapwa pasahero sa labas ng palikuran ng eroplano matapos umanong uminom sila ng kanyang asawa na si James Alexander Cor ng alak na dinala nila sa flight at nalasing. Kaya pala si Bongbong Marcos, no, pumupunta ng Australia. Tatandaan ninyo, di ba, after siya nanalo, pumunta siya doon. So, dinalaw siguro niya itong kanyang kapatid na to sa tatay. Sinabi ni Annalisa Cor, 53 anyos, na siya ay anak ng dating Pangulo ng Pilipinas na si Ferdinand Marcos Sr. Sinabi rin niya na siya ay kapatid sa ama ng kasalukuyang presidente.
Si Annalisa Josefa Corr na 53 years old ay isang Australian photographer at interior designer based in the Gold Coast. Doon pala siya nakabase sa Gold Coast, Australia. Ito nga, siya ay anak ng yun, dating dictator pa nakalagay dito, late dictator Marcos. <laughs> And Australian, kaya pala fashion designer din ang kanyang trabaho or kurso kasi yung nanay pala nito ay Australian-born fashion model Evelyn Hegyesi, making her the half-sister of current Philippine President Marcos Jr. Recently, Corr and her husband James Alexander, 45, so matanda itong babae. Siguro pangalawang asawa niya siguro itong si James, ano na to, no? <clears throat> Corr ay nahaharap ngayon sa legal issue kasabay ng insidente. Yun na nga, no, yung nanakit. Ito siya, si Annalisa Josefa, ng isang kapwa niya pasahero sa isang eroplano na sinakyan na papuntang Sydney, Australia. At saka yun, ang nakaban sila. <laughs> Yaks, kakahiya. Ban silang sumakay ng mga eroplano kung sila ay <laughs> lasing. <laughs> Ah, naku po. So sabi pa dito, intoxicated Corr is accused of assaulting another passenger. Both have pleaded not guilty to the charge and are scheduled to appear in court on February 24, 2025. So may ano pa sila para hearing pa. As part of their bail, kasi nakapagpiyansa sila, as part of their bail conditions, the court has prohibited them from consuming alcohol in airports or on flights. Corr has been permitted to travel to Indonesia for a project, provided she adheres to this condition. This is a bit surprising to us. On the other hand, mas alam pa ng mga Pinoy. Ito, nakalagay pa dito, ano to? Little Amy, who is the former dictator Marcos and Imelda's legally adopted daughter, but is rumored ito, to be Sister Imee's real life daughter. Totoo ba ito?
Ang gulo ng pamilya nila. Pero sabi ng iba, anak daw ni Imee si Little Amy. Pero according to Maharlika, na may mga kamag-anak ang mga Marcos na to na nagbigay sa kanyang information na itong si Little Amy ay anak ni Bongbong Marcos sa kanyang pinsan na kapatid yata ni Martin Romualdez yun. So, hindi lang pala, may rumors din na si Grace Poe, putok sa buho din ni Marcos Sr. kay Rosemarie Sonora. <laughs> Di po ba? So marami, marami pala silang mga babaeng naanakan ni, sino ba ito? Marcos Sr. At may mga comment pa nga dito, walo daw na magkapatid lahat sila si Bongbong Marcos. So kasali na sila doon tatlo, no, sa legal wife na si Imelda Marcos. Siyempre si BBM, si Emil, si Irene at saka si Imee. So kung idagdag si Grace Poe, ito, oh, tama. So lima yung anak ni Marcos Sr. sa labas. At ito pa yung <laughs> masaklap. Nasa dugo na nila pala, no? Talagang sa lahi nila ng mga abusador sa kapwa-tao. Ito, Marcos Sr., abusador sa kaban ng bayan. Abusador sa kapwa-tao na ilan ang tawag dito. Di umano pinatay doon sa human rights, mahigit 11,000 yun, di ba? So ngayon, Marcos Jr., anong ginawa ngayon? Kaban ng bayan din, inabuso. O ito naman kapatid niya, oy, dapat ipa-drug test din to si Annalisa Josefa. Baka hindi lang to lasinggira. <laughs> Baka bangag din to. <laughs> Pa-drug test din to ninyo dyan sa Australia. So, yun. <clears throat> So, butakal, no? Si Marcos Sr. <laughs> Ganun ang lahi nila. Alam mo, sa totoo lang, mga lalabs, mga vites, wala namang problema kung marami kang anak sa labas. Basta i-declare mo. Bilib talaga ako, no? Sinasabi lang, matapang si Marcos Sr. kasi ganito, ganito. Mas matapang si, para sa akin, mas matapang si, sino ba ito? Joseph Estrada at saka si yung Ramon Revilla Sr. Dahil talagang hindi, Dolphy, si Dolphy, hindi, ano din yan, no? Hindi nila ikinakahiya ang kanilang mga anak at pinapakilala talaga sa sambayanang Pilipino na ito yung mga anak ko. Unlike dito kay Marcos Sr., tinatago-tago nila yung kanilang mga baho. O kung totoo yung si Little Amy, na anak ni BBM sa kanyang pinsan dahil nga sa kalasingan ay na alam niyo na kung ano yun, naturjak di umano yung kanyang pinsan, na nabuntis. So, Tinatago-tago nila na kunwari ina-adopt, ganyan. Tapos, yun, ito, tinatago-tago yung mga may mga anak pala si Marcos Sr. sa labas para ipakita na talagang si Imelda lang ang asawa. Si Imelda lang ang naanakan ni Marcos Sr. Eh, yun pala. O ito, nagsilabasan. O ikaw, BBM, ilan yung anak mo sa labas? <laughs> Ipakilala mo na habang <laughs> pangit tingnan nun na kung saan ka namatay na. Ay, sa bagay, patay ka na kahit malaman pa ng sambayanang Pilipino na ilan ang anak mo, eh, useless na. Pero yung dangal, siyempre may mga anak ka pa eh. O kagaya nito, masasabi na, uy, eh, malibog din pala, parang baboy na butakal. Butakal. Sa Bisaya, yung lalaking hindi anay, yung lalaking baboy na <laughs> umuupa doon sa mga palahiang baboy. <laughs> Yan. Butakal ang tawag dyan. <laughs> Malibog kasi. Ah, naku po. So ito tuloy, unti-unti pang nabulgar ngayon, mga lalabs, mga bayots. Na, at hindi lang ito, baka sa susunod marami pa. <laughs> Sabi ng mga ibang nag-comment, ano na naman ang kinalaman ni BBM doon? Damay na naman ng presidente. Natural. Marcos siya at sinabi ng babaeng ito na anak siya ni Marcos Sr., half-brother niya si BBM. O madadamay talaga ang pangalan ni BBM dito. Oh, kapatid daw niya sa ama yung presidente ng Pilipinas. Alam lang sabihin, ahay, huwag ninyong idamay yung kapatid ko. Siyempre, pareho sila Marcos. Ang galing ng kanilang lahi.